Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po pala ay magpapakilala muna. Ako po si Eduardo Ed Valdez. Nakatira po sa Barangay Faigal, Guimba, Nueva Ecija. Ako po ay nagpakabit ng nawasa doon po sa Barangay Faigal sapagkat wala po akong gagamitin tubig inumin, sa kaya po ako nagpakabit. So, ito po ay pinaputol ko rin po sapagkat ito po ay hindi po kompleto ang serbisyo ng PAMANA Water Corporation. Kasi sa pagdating po ng umaga, paggising namin, at kami po ay maliligo, magsasaing, maglalaba, wala pong tubig na dumadaloy. Hindi po nakakarating yung tubig doon po sa Barangay Faigal pag umaga. Saka lang po dadaloy yung tubig doon at tutuloy yung nawasa alauna, alas 2 ng hapon. Kaya pinaputol ko po kasi hindi po sulit yung binabayad na minimum 250 above.